Binanggit ko din sa kanya na nandito si Senator Imee Marcos pero hindi siya pinayagan ng ICC na makabisita at makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At nabanggit ko din ulit sa kanya na nag-submit si Senator Imee Marcos ng kanyang findings sa committee hearings niya from the Senate to the Ombudsman.
Rodrigo Roa Duterte. Kasama ang kanyang ina na si Ma'am Elizabeth Duterte. Antayin po natin, pagkatapos nito ay magkaroon po tayo ng interview ating pong Vice President Sara Duterte.
Ay, si Mama daw. Not sure. Kanino ba to? Kanino to? Kanino po ito? Ay, kang Malo. Kay Malo yan. Mamaya na.
Si VP po yan. Hindi yung pula yun si Attorney! Attorney, smile!
Gusto mo dyan ako? Baka
Hi!
Okay lang po.
Okay, sana siya tatayo. Oo. Sana. Pakiayos ang mo.
Kunya na lang ni ma'am. Kunya na lang ni ma'am, I swear. Lang, ma'am.
Ma'am, Ma'am Jane.
Ma'am, pwede mapapirma, ma'am.
Ayaw, ayaw, ayaw. Ilahan na ton, ilahan na. Ilahan na.
Ja, IJ.
Okay. We'll begin the briefing na, no? I'll ask the first three questions, tapos GMA and SMNI will ask. First question po, kamusta po yung bisita kay Tatay Digong and how is Tatay Digong now?
Ang visit, na-late kami kanina, so 30 minutes late kami, so isang oras na lang yung nagawa namin sa pagbisita namin. And pagdating namin, nag-aantay na siya and masaya siya nung nakita niya kami kasi alam niya na nandun kami to celebrate pre-birthday with him and with my mother.
Yeah. Ma'am Elizabeth.
Guwapa.
Tapos, as usual, binilhan ko din siya ng Coke Zero.
Hi, ma'am.
Pero hindi niya ininom. Sabi niya, dalhin lang daw niya sa kwarto yung Coke Zero. Pero isa lang ang pinabili niya.
Meron daw ho ba kayong mga news from the Philippines na na-share sa kanya at ano yung mga reaction niya sa mga news na dala-dala niyo?
Yes, nag-share ako ulit. Na-share ko na noon sa telephone call, pero shinare ko din ulit sa kanya na nanalo yung dalawang PDP Laban na senator candidates, tapos yung isang guest candidate, si Marcoleta, plus dalawang guest candidate from Alyansa, si Senator Camille Villar and Senator Imee Marcos. And binanggit ko din sa kanya na nandito si Senator Imee Marcos pero hindi siya pinayagan ng ICC na makabisita at makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At nabanggit ko din ulit sa kanya na nag-submit si Senator Imee Marcos ng kanyang findings sa committee hearings niya from the Senate to the Ombudsman.
Ano po yung reaction ni Presidente?
Unang-una, nagpasalamat siya. At pangalawa, sabi niya gusto nga daw niya sana makausap si Senator Imee kaso hindi nga daw payagan. Pero sabi niya, there will be another time for that.
Okay. GMA?
Go, go, go.
VP, bukod po dyan, 88% po ng respondents sa SWS survey ang nagsabing mahalagang harapin ninyo ang impeachment at sagutin ang mga alegasyon para raw malinawan ang publiko at malinis ang inyong pangalan. Ano po ang masasabi niyo sa ganitong pananaw?
Oo, I totally agree. Kasama ako dyan sa 88% na yan na nagsasabi. At ako ay parang thankful sa opportunity na malinis yung pangalan ko at masagot yung mga akusasyon sa akin.
Thank you po sa sagot. Ang last question po, napagdesisyonan po ng Senado na ilipat sa June 11 ang simula ng impeachment hearings. Gusto lang po naming marinig, paano ninyo po tinanggap ang balitang ito at ano po ang epekto nito sa inyo, kung meron man?
Wala naman siyang epekto sa akin, no? Nag-iisip lang ako kung ano yung epekto nung delay doon sa kaso. Pero iiwan na natin yan sa mga lawyers namin, sa defense impeachment lawyers, para pag-isipan kung anong posibleng epekto nun sa kaso kung meron man.
SMNI? Anton?
Hi, ma'am. Kamusta po kayo?
Napakabait ninyo ngayon.
<laughs> Na-briefing, na-briefing. Na-briefing, ma'am.
Mabait sila ngayon.
Na-briefing
Di ba?
Mabait kayo ngayon.
na, ma'am.
Ha? <laughs> Di ba?
Ay, kailangan magbait-baitan.
Oo.
Kailangan magkunwari.
Wala.
Ma'am, tanong po ng SMNI, yung reaction niyo do, yung ma'am, any reaction po sa gusto ni BBM na makipag-reconcile sa mga Duterte? Sabi niya ayaw niya raw ng gulo.
Unang-una, hindi na muna siguro ako magsalita about reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema ng mga tao, no? Ang mas mahalaga is yung taong bayan at yung bayan natin.
Yes, ma'am. Thank you po. Ma'am, kasama niyo po si Senator Imee Marcos. Nagkita po sila ni Attorney Kaufman. Ano po yung naging role ni Senator Imee sa case po ni PRRD?
Ay, wala po. Wala pong role si Senator Imee sa case ni former President Rodrigo Duterte. Nandito lang siya para kausapin na si Attorney Kaufman kung ano man yun na pag-usapan nila, wala ako doon. So, mas mahalaga siguro na makausap ninyo si Senator Imee Marcos. At ano yung isang tanong, sir?
Yung role niya. Wala nang
Wala siyang role po. Either sa defense or doon sa ICC prosecution case, wala pong role si Senator Imee.
Ito ma'am, last question na lang kasi ito kasi yung usap-usapan ngayon eh. Ewan ko lang kung pwede to. Kasi game po si Attorney Rowena Guanzon na maging spokesperson mo. Kasunod yan ng pagkatalaga kay Attorney Abante bilang tagapagsalita sa ng House. While sa Malacanang, nandyan naman si Attorney Claire. Any comment po sa posibilidad na maging spokes niyo si Attorney Guanzon?
Hindi namin napag-usapan eh sa Office of the Vice President ang spokesperson. Pero saludo kami sa talino at tapang ni Attorney Rowena Guanzon. So kung gusto niya magsalita, go lang ng go, makikinig tayong lahat sa kanya.
Yes.
Okay. Now, siguro from the audience, one question.
Ma'am, ang question po, ma'am, kamusta po si Presidente? Mayroon po ba siyang mensahe para sa Pilipino na nasa labas po?
Yes, ang message niya is we are all ruled by destiny and I am here because of my destiny, whether rightly or wrongly. Yun ang sinabi niya.
Thank you, ma'am.
And isa pang update is napag-usapan din namin yung oath niya at pag-usapan daw nila ng lawyers niya kung paano gawin yung kanyang oath.
Thank you, ma'am.
Pero initially, ang sinabi niya, "I want, set me free and I will take an oath." Yan yung
Yes! Ma'am, meron pong kanta ang mga Pilipino para sa iyo. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday to you. Mabuhay ka, Ma'am Inday!
Kay Sara para sa
Presidente!
Oh, pwede na din.
Mabuhay ka, ma'am.
Sobrang formal.
Na-briefing.
Na-briefing naman.
Ano tingin niyo sa bagong Duterte Street from Duterte Park and Duterte Forest?
Oo.
Kasi nga dati talagang
Duterte Street.
Well, unang-una, mas okay dito dahil merong shade, no?
Shade, oo.
So, importante sa amin ni Alvin ang aming kutis. Dahil unang-una, mataas ang incidence ng skin cancer at pangalawa, mahirap na magdagdagan ang mga melasma natin.
Correct. Yes, ma'am.
So, okay siya. At mas palagay ko lang, maganda din siya dahil nakikita siya ng mga dumadaan na mga sasakyan.
Ton, sa paday gi-update niya PRRD.
So, meron tayong increased awareness.
Yes.
Kasi doon, konti lang ang dumadaan na sasakyan at hindi nakikita by the street yung ginagawa. At marami pang pwedeng gawin, posibleng gawin na dito dahil mas malaki yung area.
Yes, ma'am.
Ma'am, pwede ba additional, ma'am?
Ma'am.
Kasi naghihintay po ang taong bayan kung kailan daw makakauwi si PRRD.
Actually, lahat tayo, no, nag-aantay kung kailan makauwi si President Duterte. At yun yung tinatrabaho ng kanyang mga lawyers na sana ay mangyari at the soonest possible time dahil kaming mga tiga Davao City ay kailangan namin ng mayor namin.
Yes po. Ma'am, welcome back. We love you.
We love you.
Thank you, thank you.
See you tomorrow.
I'm happy to be back with all of you.
See you tomorrow, ma'am.
Dahil lahat naman tayo dito ay nagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sir, para po papirma.
Kaya masaya ako na makasama kayo ulit. Although hindi natin gusto na pabalik-balik tayo dito sa The Hague, Netherlands dahil malungkot ang dahilan kung bakit tayo nandito lahat. Pero masaya din ako dahil nakikita ko yung bayanihan ng Filipinos at yung pagkakaisa natin sa kagustuhan natin na ibalik si Duterte at ibalik ang tunay na pagbabago.
Ma'am, mabuhay ka, ma'am. Mabuhay ka talaga.
Thank you, thank you.
Ma'am Elizabeth, mabuhay po kayo, ma'am.
And lahat kayo ay invited bukas sa ating rally, ICC Send Duterte Home, 9 a.m.
Yes.
to 12 noon sa An ba yun?
Ma'am. Land Van Reagan, ma'am. Land Van Reagan.
Oh, sige, kayo na magsabi.
<laughs> Thank you, ma'am.
Mahirap siya i-pronounce. Doon tayo.
Ma'am, papirma daw.
Papirma daw, ma'am.
Anak dili.
Ma'am, fresh gyud gihapon ka, VP. Always and forever.
Nagpalit ba ako CeraVe tungod nimo, no?
<laughs> Ma'am, thank you so much for giving us hope, really.
Dili man pwede si Ma'am Elizabeth.
Dapat magkuan na lang ka.
Endorsement na lang.
Di.
Oo, mag-model ka CeraVe sa
<laughs>
Anong gwapa si Ma'am
socmed.
Thank you kayo.
VP na ang original?
Ang original.
Lagyan ko ng ano.
Na diring original kay.
Correct.
<laughs>
Welcome back, Ma'am Elizabeth.
Dili na ta matingala anong gwapa si Vice President Sara Duterte, na diring original oh.
Usually ba sa kana gani sa ano sa mother-daughter, di ba lagi mas maganda yung anak kaysa nanay, pero sa aking kaso hindi.
Meron pa po. May picture taking pa. Meron pa. Yeah.
<laughs>
Yes.
Ah.
Sabi ni Mayor,
Ang sabi
Ah.
sabi niya, mas liwat. What is liwat?
Ah, ka.
mas kahawig.
Kahawig. Kamukha, kamukha.
Kamukha.
Sa papa niya.
Ah!
Pati ugali.
<laughs>
We need that. Ano bang masabi mo dyan?
<laughs>
Ano na imong pirma?
It's so good to see you back, Ma'am.
Gwapa dyan si Ma'am. Kani po daw, ma'am.
Oo.
Anong pangalan niya, ma'am? Ay, hatag niya sa ako, ano. Thank you. Ano sa pangalan niya, ma'am?
Pangalan daw, Ella.
Ella, maraming salamat sa iyong birthday card.
Picture taking. Picture taking.
Ang picture lang.
At mag-aral kang mabuti, mabuhay ka. May God bless you always, Ella.
Mabuhay si Inday Sara Duterte!
Mabuhay ang ating future president!
Mabuhay si Tatay Digong! Tatay Digong!
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Bring him home!
Guys, bawal po ibigay ang picture. Padaanin niyo po, tas ano na.
Pila lang.
Pila, pila dito. Paana lagi, paana lagi.
Pila, pila. Pag ganon ha. Pila kayo.
Bawal magtulakan po, please.